Ito, masamok. Kasi nagpapagawa kami ng alkoba mga kasangkayan. Diyan sa, oh, pinapagawa namin ng alkoba dito. Kasi wala pang alkobang bahay namin. Ito. Oh. Samok. Yan to si Mother. Hmm. Para mas maayos na. Ito naman yung kwarto namin. Yan. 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 Dito naman yung kwarto namin. Dito yung mga sala. Dito muna namin nilagay. So, that's it mga kasangkayan. Doon, pa anuhin pa namin yung ano, yung window. Kasi <clears throat> maliit yan. Saka na yan.
Pang dito na to mga kasangkayan, pag alkoba. Oh, ito. Pang dito na to. Tapos ito, maraming kalat pa ngayon. Pati dito, pinaalkobahan. Diyan. Pati dito sa kwarto namin, hindi pa yan na ano. Oh. Kahapon nila ni nag ano sila nagsimula dito mag ano ng kahoy. Yun. Ayan mga kasangkayan. Hindi pa ako nakapaghilamos. Kagigising ko lang mga kasangkayan. Gigising ko lang. Kagigising ko lang. Okay. Wow, masama pa sa bahay namin. Masamo. At saka mag-breakfast ako. Breakfast ko, gatas. At saka monay. <laughs> Hati kami ni nanay, mga kasangkayan.
So, yan mga kasangkayan, bahay namin. Kasi pag uwi ko, yun ang pinaayos ko. Magpaalkoba mga kasangkayan. Kape tayo. Ay, gatas naman sa akin. Pasensya na hindi pa ako nakapagsuklay. Hati lang kami ni nanay ng ano. Ay, sorry. Hmm? <clears throat> Nakapagpahinga na ako mga kasangkayan. Ito yung ano namin. Sa harap kami ng um,
Guys. Tapos na paggawa dyan ng alkoba. Tapos na dida pagbutanghan alkoba. Tapos
Hello mga kasangkayan, dito sa ano, sa kwarto namin, yung division, bali yung gagamitin, hindi kahoy, kundi metal paring mga kasangkayan.
dyan na.
Kasi wala nang kahoy, naubusan na kami, kaya bumili na lang kami ng metal paring. So yun na nga mga kasangkayan, pati dito sa kusina, linagyan ng light. Yun, malapit na matapos mga kasangkayan.
Char. Pang seven days na nila yan ngayon, mga kasangkayan. Kasi nagpagawa ako ng alkoba. Ito sa bahay namin, dito. Hmm.
So, ito na yung tapos mga kasangkayan, paalkubahan at saka paggawaan ng light mga kasangkayan. Ito na, tapos na siya. Tapos ito. Tapos yung mga light. Tapos yung kusina din namin meron. Dito din. Tapos sa C R din meron light. Ito yung C R namin. Hindi namin pinalkubahan mga kasangkayan ito. Simple lang yung C R. At saka, ano pa yung kulay? Ah, ano kulang, pintura na lang mga kasangkayan. Pati sa kwarto, meron na din. Ito yung kwarto ko. Ito yung kwarto ko mga kasangkayan. Paanuhan ko pa yan ng bintana dito mga kasangkayan kasi wala pang bintana. Kaya tinahuban lang muna mga kasangkayan. Ito, kasi hindi na kasya dito doon sa kwarto ni nanay mga kasangkayan. Ipino, eh, ano na lang namin dito, ilinagay na lang sa kwarto ko. Tapos yung cabinet namin sa mga, yung mga plato, ilinagay ko dito sa kwarto kasi para may space doon sa labas mga kasangkayan. Yun. Tapos dito, yun, dyan. Kasi yung cabinet namin na lagayan ng mga plato, dito yan nakalagay. Pero pinalagay ko na dito sa kwarto ko para may space, para may ano siya, para sa sala namin, maging maganda. Tapos yung ulam namin, ito, tuyo. Napakasarap na tuyo. Tapos yan, mga kasangkayan. Tapos ito yung kwarto ni nanay. May light din yan. Ito. Ayaw ni nanay gumamit ng foam. Ano lang, yung banig lang mga kasangkayan. So, yan mga kasangkayan. Kaya yun.
Ano na lang, pintura. Yung kulang. Yun, okay na siya mga kasangkayan. Dito lang ako nagtatambay. Yun. Diyan na namin. Tapos yung ano namin dyan, dito yung sala namin. Yun, okay naman siya. So yan mga kasangkayan, bye-bye muna.